Hello guys! What's up mga kamisis? Welcome back to my YouTube channel, Misis Ka-sape. So for today's vlog ay pupunta tayo ngayon sa bayan ng Giporlos. At titingnan natin kung anong mga kaganapan dahil malapit na ang darating na pista sa kanila. Titingnan natin kung ano mga decoration sa bawat kalye nila, sa mga street nila. Tara, samahan niyo muna ako. Ganda dito, sana all. Ang ganda ng ano nila, oh, decoration na yun, oh. Ano? Ang ganda. Wow!
Wow!
Wow! Super ganda, oh. Ayun, oh. Yun, dito sa Giporlos, Eastern Samar. Ang ganda ng mga decoration nila dito. Ayun, oh. Ganda.
Nakakauwi, boy.
Ayun.
Nakakahuli.
Pingping, igarahin muna natin. Dito, oh. Pingping, igarahin muna natin. Ayan, ang ganda ng ano nila. Wow. Oh, ang ganda. Ayan, ang ganda, oh. Ayan, oh.
Ano mga sapatos mo?
Pingping.
Sunny!
Dito muna tayo. Eh, ano muna tayo, igarahin mo muna natin. Diyan, oh, sa doon, oh, Ping, oh. Lagyan natin. Ayan na lang.
Oo, wala mo sa Sony.
Dito, oh.
Ilan taon yan?
Sila, no, dito may mga ano din, may ganun. Oh, ang ganda, oh.
Wow!
Ayan. May nga patro. Ayan, ang ganda.
Wow!
Tapos dito may mga bilhin sila, mga banderitas nila. Ayun, may mga bilihin dito sila. Ayun, oh. Ayun, may mga sapatos dito. Ayun, ang dami mga sapatos, mga ano. Mga bargain, oh. Ang gaganda ng mga sapatos dito. Ganito pag pista. Marami silang tinitinda dito sa mga sidewalk. Ayan, oh. Ayan, oh. Ang dami. Ang dami mga sapatos. Dito. Ang ganda. Ang ganda ng ano nila. Ayan ang simbahan nila.
Wow!
Ang ganda, oh. Ang ganda nila. Ang ganda ng mga ano nila dito. Ayan, oh, ang ganda ng ano nila. Ayun, oh. Yung civic center nila. Ito. Ganda, oh. May mga ano na sila dito. Wow. Ayan, oh. Ang ganda.
Meron dito sila sa mga lighting, light. Ano? Yan, ganda oh. Nakapaligid oh, mga paligid ng mga ano nila, may mga ilaw sila. Ang ganda ng ano. Yan. Tapos ang ganda ng ano nila, yung civic center nila dito. Ang ganda. Meron na sila dito, prepare na sila dito, oh, sa sayawan dito. Ayan. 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 Mga sayawan nila darating. Oh, mayroon sila, nag-aarin sila ng ano, ayan oh. Ganda dito. Ito tayo. Ayan oh. Ang ganda oh. May mga sila mga light oh. Ayan, sa mga garden nila, mga halaman. Ano? Ganda oh. Wow. Ayan. Dito tayo. Dito tayo sa ano nila. Saan meron dito? Ito may mga dito nakalagay na mga ano dito sa kalsada, dito sa kalye. May nagtitinda dito ng mga yan, isaw. Shout out ate. Yan, dito. Dito yung mga kumakain dito. Ayan, oh. Mga ano sila, oh. Ano?
Wow!
Oh, ang dami sila. Ang dami sila nagtitinda dito. Ayun, oh. Meron pa sila. May ano, oh. Yung mga ano nila. Ayan. Mga inihaw. Mga barbecue. Kaya no, meron pa dito sila. Ayan, oh. Yan, nagtitinda sila. Ang dami dito. Ayun, oh, may mga nagtitinda sa mga sidewalk. Ayan, oh. Ang ganda. Masaya dito pag pista. Ang dami, no. Ano pala, malapit ang pista nito dito sa ano, October 10, 11. Yan. Yan, dito tayo. Yan, may mga kumakain dyan, oh. Kasi nabili sila ng barbecue. Diyan sila nakain. Yan, oh. At dito, meron pa dito, may ano, may mga waiting shed nila dito. Ito, oh, mayroon sila, nag-aayos sila dito, nagde-decorate.
Wow!
Yan. Yan sila. Yes. Ganda, oh. Bawat ano nila, bawat street dito, mayroon mga ano, eh, nag-aayos pa si kuya, oh. Shout out kuya, oh. Ganda, oh. Ganda ng ano nila. Meron din dito sa kabila. Kasi dun sa kabila, mayroon ano din, mga barbecue. Mayroon rin dito sa ibang ano, ibang street. Ayan, oh. May nagtitinda din sila dyan, oh. Maraming.
Ayan, nagtitinda sila dyan. Dami din nagtitinda dito. Sa kabila rin, mayroon doon nagtitinda barbecue. Ayun sila. Ayun. Shout out ate. Ayan, ayan. Meron sila. Ayan. Ang dami nagtitinda dito. Masaya dito pag pwede ka magbanding dito. Ayan oh. Pwede dito kumain. Mga ano, barbecue. Meron dito sa La Candy o cotton candy. May nagtitinda sila dito. Tinitinda nilang cotton candy.
Wow!
Cotton candy oh. Daming tao dito. Ayan oh. Daming tao. Pero kami dito, bibili kami ng shake. Ayan oh, mayroon double dutch, mayroon rocky road, mayroon choco kisses, mayroong obi, mayroon buko pandan, mayroon cookies and cream. Meron pa dito sa katabi, mayroon ano, ayan oh, popcorn. Yan. Sila tinitinda. Ayan si Kasapi oh. Marami doon nagtitinda din oh. Ayun oh. Ang dami dito nagtitinda oh. Ang saya-saya. Meron din oh. Meron din dito sa kabila oh. Meron nagtitinda. Nagtitinda ng shake. Ayan. Meron nagtitinda dito ng mani. Yan yung mani oh. Meron dito. Marami yan. Hanggang doon oh. Nagtitinda. Dito naman sa ano, hilera, mga ano, mga shake. Powder shake. Doon naman mga barbecue doon sa unahan. Yan. Magpapalamig muna kami dito. Ayan, may avocado. Avocado sa akin ah. Avocado. Mabili yung ano nila tinda dito. May gatas dito. Ang daming nabili. Bili kami ng corn dog. Ayan oh. Wow, favorite ko yan pag napunta ako dito sa Giporlos. Ayan. Meron din sila, ano yan? Kikiam. Ayan. Magkano ate to? Ayan oh, bibili ako ng corn dog. Ayan, bumili siya ng,
Baso ito.
<laughs> ano ba ito? Pangalan? Bumili siya ng fishball.
Oh, di na lang, wag na.
Ano man? Mapengi ako. <laughs> Ayan.
2, 4.
Iba sa kanya, fishball sa kanya. Fishball. Siya. Ayaw niya magpa-camera, oh. Ayun, oh. Nakatakip yung ano niya. <laughs> Ayan. Meron pa dito. Ayan si ate. Meron pa. Ayan. Salamat, ate. Ayan. Oh, sa'yo yan, Clarice. Sa'yo yan. Rosa.
Pero pa pala.
Kain na kami. Sarap.
Dati dadalawa kayo, ayos na naman pabayad ka ma.
Wala. Dito na magtatapos ang aking video. Please like and subscribe. See you in my next vlog. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Thank you.